What's up mga kainsan? Ayan mga kainsan, tayo po'y dalawang araw na halos hindi sumaka po. At gawa ng tayo po'y nagpahinga. Ay sabi ng tatay ay nawala po yung ating itik. Bale nawala po siya ay 28. 28 po ng gabi mga kainsan. Gawa ng baka po inihanda sa piyesta. Ay ano po, halos ang nawala po ay ito po ay ano ay nasa 45 piraso dahil yung iba po ay sinawa. Ay ngayon po ay ano bigla nga po nawala mga kainsan. Nung siguro po inihanda ng piyesta, hindi ko po alam ay. Gawa ng ako nga po ay nagpahinga sa bayan. Tapos hindi ako ay naronda rin po sa gabi ay. Tapos ay pinakakawalan ko yung aso. Ay wala, ano na, huli na. Nadali po ay 45 utoy minus, ilan na nga ba ito?
17.
17 na. Binilang ko po ay 17. Tawag to eh. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ba, ilan utoy? Nanghina ako sa mata eh. Ako po'y nanghina magbilang tamo utoy. Wala na. Nadali. Kaya nung sana naman ay <laughs> makonsensya kayo, ba talaga pong ito'y pinuhunanan din ay. Pinaghirapan din po. Siguro ba pinulutan na ito eh.
Oo.
Eh, tapos ay yun po ay ihahanda ninyo sa bisita. Ayan, comment po kayo kung ang handa sa inyo ay itik. <laughs> Ay baka ay, <laughs> yun lang po baka ang awan. Basta po, comment po kayo pag ang napinulutan po nyo ay itik. Ay alam na. Yan po ay, o kaya ay baka po nakabili kayo ng itik. Yan po ay nasa 30, ilan nawawala ito eh?
Parang 28.
28. Yun. Nawala po. <laughs> Yan, alam nyo na po kung sinong namulutan o kaya ay inihanda. <coughs> Kutob ko inihanda utoy ay.
Baka nga eh.
Gawa ng piyesta ay hindi naman nawawala. Ang tagal na eh. Ay kasalanan ko din naman po at malayo po ari. Tapos ay siguro na ano din tayo na hindi sumaka. Inaabangan po. Naronda po tayo lang tuwing gabi dito. Ronda araw-araw. Ngayon ronda uli. Nawala tamo ito. Bilangin mo ito. Yan oh. Wala na ito. Yan oh. Kaunti na.
Ang gagawin ko na lang po, dito po ay siguro puro halaman. Halaman na lang. Tapos yung mga hayop, doon na po malapit sa bahay. Gawa ng maano din po ito eh. May bahay naman po kami din eh, yung kubo. Ililipat na natin siguro doon. Tsaka, kaya yung pong manok dito, hindi po natuloy. Dahil may suggest po sa akin, mauubos lang yan ng mga magiinom na mamumulutan. Ito eh. Tamo ito yan eh. Nakakalungkot eh. Dalawang araw lang akong hindi pumunta ng gabi ito eh. Tsaka hindi sumaka ng araw. Wala ano.
Nakuha na agad.
Ha?
Nakuha na agad.
Grabe yan ah. Bilis eh. Tamo ito eh. Ayan oh. Wala na oh. Ayan mga kaisan oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano to eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Parang lalabing lima nga ito eh. Ay. Ito, bilangan mo ito mo. Buksan mo ito eh. Bilangan natin sa loob. Naay po oh. Wala, matira po ay. Ari po naman ay hindi namin hinihingi at pinaghirapan din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, ang hirap bilangan eh. Hala, daplas kayo. At nang mabilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, ha. Saglit lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 utoy. 17 nga. Yan na lang ang natira. Nakakaano biro. Ayan. Nasungkit utoy gabi.
Dami dami.
Ang dami, siguro isang sako po. Isang sako po mga kaisan. Hindi ko na pakawalan yung aso dito ay. Toy! DD City na pala are. DD City na. Wala na, wala na. Pagkadami na wala. Ay, napulutan na utoy. <coughs> Hindi naman utoy basta-basta makakain ng sawa. Pagkadami nga. Yan, biro. Eh, yung ganun po ay masama. Pag kayo kumuha ng ganun, mas malaki po ang mawawala. Akala nyo ay nakatipid po kayo. Nako po. Yun ay lalong, ano, mabigat po ang buhay, mabigat. Totoo po yun. Yeah, eh. Kumbaga, ang buhay mo ba'y lalong mabigat? Kumbaga, instead na bigyan ka ng blessing, lalong bibigat kasi yung pinakain mo sa pamilya mo, sa mga, kumbaga, mga bisita mo, hindi maganda. Parang ganun po yun. Pagpasa Diyos na lang.
Nakakaano po ay, nakakalambot. Lalo kung maano ay. May stress eh. <laughs> Kaya naman din ito ano.
Unbelievable.
<coughs> Pagpalit kayo mga 3 araw na hindi sasakay, ubos ano ito eh.
Pinasamantala na ko eh. Wala ako dito.
Organic pa man din ang mga pakain yan. No? Eh, Fiesta. Sakto naman ako nilalagnat ito eh. Tudas. Tawag ito may pamunghong bayabas. Ito, dahil bayabas din eh. <coughs> Pantanggal ng ano po. Lalo ako na-stress mga kaisan eh <laughs> pag ganari ay. Tawag ito eh. Bumanda na no ito eh.
Oo.
Yan o yan. Utoy bayabas pagkakadami utoy ito.
Ang daming bunga.
Ha?
Ang daming bunga.
Kuha ko ito kuha. Wala tayo lalagyan ano.
Oo.
Ayun oh. Ah, pagkakapal po ng bayabas. Utoy kuha. Gamot ito sa ubo. Vitamin C ito ah. Utoy. Ah, pagkakakapal. Bayabas po. Ano kasi? Ah. Baka kala yung bayabas po din eh. Tingin mo ko, pinulutan.
Inubos ko eh.
Buhay ano.
Saktong pesta.
Siguro pag nakikita ko, tumatawa sila, no? Sabihin, napulutan na namin yung itik ni Kainsan, pero masama po yung ginawa nyo. Hindi po maganda. Tapos papakain nyo po sa mga anak nyo. Naku po. Hindi po maganda iyon. Hindi po nalaban ng patas.
Ang dami bunga ko siya. Oh. Ito. Ito na. <coughs> Kuha mo ito yung mga ano, manubalang. Try mo yung ganito. Mas masarap yung ganyan, manubalang. Ah, gusto mo yung buto lang, malambot ang gusto mo. Hindi mo kinakain balat.
Kinakain mo daw eh.
Oo. Balat na kinakain dyan. <laughs> Yan. Yan mo. Dali po kayo, manguha po kayong bayabas. Pampawala po ang sakit ng ulo. Dalawang araw lang po tayo hindi sumaka eh. Diyos ko po.
Ubos ang mga itik.
Ano to eh?
Ubos ang mga itik.
<laughs> Ubos ay. Ay kung ako pala tatlong araw na hindi bumisita utol. Ito eh. Ah.
Wala kayo naman sila.
Wala. Ubos ang ating ano. Buti na lang po. Yung Rhode Island, hindi ko doon nilagay. Ay kung nilagay ko yan. Yan, titingnan lang po natin yung inanim palay kay Utol Is at nasira daw po yung makina kanina. Kuya Paco, nasira nga ba makina? Ha? Ah, ay tapos. <coughs> Pinabibisita po sa akin ni Utol Ace at nagpapaayos po ng makina. Tumawag po. Naisili na Utol.
Doon.
Parang pesta oh. Ayos pala Utol yan.
Ay, bunto na no. Ah, are po ay bukas titresirin po, are. Bukas.
Dami pang tira.
Ang dami ano to. Bunton. Ah, mga kaisan, no, are oh. Bunton po. Hanggang din pala ito inaani na rin pala are. Oh. Kaya naman tresirin are. Nagapas pala din siya ba kaya utoy? Nari pala oh, pakain sa manok ano utoy.
Dami.
Hanap lang ako sako utoy. Yan, yari na po rin kalawakan na rin kay Utol Is oh. Hanggang doon sa labak pa oh. Ari bukas. Bukas mga kaisan ay ano, balik ka trabaho na po ulit tayo. Pero magaang-gaang lang trabaho. Okay na po yung pakiramdam natin. Back to normal na. Medyo inuubo pa ng kaunti. <coughs> Pero hindi na po ganun kalala. Gawa ng pagpo sa bahay ni Asap mo ako lalong ano, malulugoy. May padini sa linang. Kaya mga kaisan, ay nakakalungkot man at nawala yung ating itik ay hindi tayo nakasakay. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.